Kc Concepcion, pinirmahan na ang kanyang pamana. Sharon Cuneta, wala nang nagawa. Tuluyan na ngang mapupunta sa kamay ng dating aktres na si Kc Concepcion ang bilyones na namana nito matapos ng naganap na signing of documents dito ngayon na siyang nagpapatunay na kiniklaim na niya ang nasabing mana na ipinagkatiwala sa kanya. Nagawa umano pirmahan ni KC ang lahat ng mga kailangang pirmahan para makuha na ang bilyones na pera para sa kanya at para magkaroon na siya ng higit na kapangyarihan pagdating sa mga bagay na kasama sa ipinamana sa kanya. Ayon pa nga sa kwento, ay wala umanong nagawa si Sharon dito kundi ang tumunganga na lang dahil kitang-kita naman ang pangalan ni Kc Concepcion ang siyang nakaukit sa testamento bilang tagapagmana. At kahit gustuhin man daw niyang magreklamo dito ay hindi niya magawa. Alam niyang kahihiyan lang umano ang idudulot nito sa kanya na kahit baliktarin man nito ang papeles ay di nito mababago ang nakasulat na tagapagmana. Ang tanging magagawa na lang umano ni Sharon ngayon ay ang ipagdasal na sana maisipan siyang bahagian ni KC kahit man lang ilan sa mga naiwang kayamanan ng mga magulang niya. Pagkatapos umano pirmahan ni KC ang mga papeles na kailangan pirmahan, ay agad din i-turn over sa kanya ang lahat ng mga papeles ng mga ari-ariang ipinamana sa kanya. Maging ang impormasyong kailangan niya para sa pagpapalipat ng bilyones papunta sa kanyang bank account. Masaya umano si KC dahil naging matiwasay ang araw na ito at matagumpay niyang inilipat ng mga mana sa pangalan niya at simula bukas ay maaari niyang gawin ang mga ninanais niyang gawin sa mga iniwan niyang yaman sa kanya. Pagdating naman sa tanong kung maibibigay ba siya sa mga ilang ari-ariang mana niya kay Sharon, ay sinabi umano niyang wala pa siyang maibibigay na komento tungkol dito at hindi din niya masasabi kung darating ba ang panahon na yun, lalo na ngayong mas napapalayo na sila sa isa't isa. Sa ngayon ay magpapakalayo na lang muna si KC para makaiwas sa stress dulot ng bangayan nilang mag-ina ngayon at para i-enjoy muna ang sarili hanggang sa makalimutan na nito ang di magagandang pangyayari.